Your brother, eh? Hello, hello. Ay, nakas... What happened? Dito na kami. <laughs> Dalang mga damit. Hindi si Anessa. <laughs> Say happy Holi! Good morning, guys. Ito ang baon ng mga bata. Papes orange, tsaka boiled egg. Malabo. Good morning, guys.
Ring that Marge bought for herself. Oh my! The thing she does.
This is your figure if you scroll. This is your
Good morning, guys. <laughs> Yung buhok. Pasukan time. Going to school time? You miss Ano, ma'am? Huh? You like her? Meron siyang gustong teacher, guys. Si Ano, ma'am. Umalis na daw. <laughs> Tinanong ko siya, why did she leave? Where did she go? Sabi ni Sundar, maybe it's time for her to retire. <laughs> Sabi ko, is she old? Sabi niya, no. <laughs> Then it's not retirement. It's just moving to another job.
<coughs>
Mommy, wait for me.
8:20 <coughs> ang kanilang bus.
8:20?
<coughs> 8:25?
Not 30?
No, it's 20, sometimes 25. It's early but never late.
It was very late on the first day.
On time. First day, yeah, because they don't know the way. I mean, it's the first time to adjust. Oof. Oof. Anniversary. Anniversary means celebrating 1 year.
What are you doing?
Bumalik si Sanel sa resort. Nakalimutan niya yung chocolate na binili niya kagabi, guys, na ibibigay sa kanyang friend. Kasi yung friend niya daw bumili, binigyan siya ng chocolates din na malaki kahapon. Tapos pinakita niya sa akin ang mahabang letter <laughs> na binigay sa kanya. Ayan yung kanyang chocolate na ibibigay sa kanyang friend.
<laughs> It
Too much writing homework and studying for the test today.
has front, it has the school van in the front of the window.
Why are you videoing it though?
What, Babu?
It has the school van in the front of the window.
Huh? <laughs> Late ang bus today.
Late bus.
35 na.
35. Stay there. Somebody stole your phone.
Hi guys, maagang gumising si Sunita today. Tapos nag-prepare siya ng pagkain. I mean, yung patola, pressure cooker niya. Tapos nag-soak siya ng rice. Or luto na to. Wait. Sabi ko, matulog ka ulit. Ako na ang magluluto. Hindi naman siya na ano. Siya naman ang nagluto. So late yung driver today. Sabi ni Sanel, <laughs> maybe he got into a fight again. Sabi ko, ah, he always get into fight? Tapos sabi niya, yes, he's very short-tempered. <laughs> He always get into fight daw sa ibang ano. <laughs> Sabi ko, ano ba yan?
Mapaka ano naman, risky naman pag ganyan. Mga bata pa naman yung sakay niya. Tapos si Babo guys, natawa ako. Sabi niya, "I like class 1." <laughs> Sabi ko, "Why?" Sabi niya, "Because I get to play the games that I like." <laughs> Sabi ko, <laughs> "Class 2 ka na, hindi ka na class 1. Hindi na ganun ka, ano, masyadong naglalaro kayo, hindi na pwede yun." Kahit dun sa Ganganagar, last time guys, nung patulog na kami, umiyak siya. Sabi niya, "I miss my friends. I miss Ritik." <laughs> Kasi, nung sabi ko, "Oh, you don't have friend here in Sanskar?" Sabi niya, "I have one." Tapos, nung nanghiram daw siya ng eraser, nagalit daw. Nasanay siya guys sa Ganganagar na lahat ng hinihiram niya or hinihingi niya, binibigay ng mga kaklase niya. Kasi nga mahal, mahal siya ng mga kaklase niya doon. Siya yung ano doon, yung parang famous-famous na <laughs> estudyante. Dito iba na, dalawa lang silang lalaki. Limang babae. So sabi ko, "It's okay. Sometimes you get angry. That's why kasi, don't lose your thing," sabi ko. Kaya pinadalhan ko siya ng tatlong eraser. <laughs> Tatlong lapis. <laughs> Para wag nang mawala. Ay, naku, nakakatawa si Babo, guys. Naiyak din ako. Medyo naano din ako. Kasi umiyak talaga siya na yung emotional na iyak. Tsaka yung batang yan, hindi iiyakin. So, minsan lang talaga. So, at least na-share niya. Eh ngayon, sabi naman niya kahapon, "Mommy, my school is 9.9 out of 10." <laughs> Tapos yung Ganganagar is 9.4 out of 10 daw. Sabi niya, okay. Sabi ko, "Okay, now you're happy. At least 9.9 out of 10 yung kanyang school ngayon." So, meaning, happy na siya, guys. So, <laughs> yun lang naman ang importante. So, ayun. Maglinis muna ako. Mamaya ko na gisingin si Susmita. Parang masarap ang curry ni Susmita, guys. Ito yung patola na ano niya, pressure cooker. <laughs> Nalata na, parang okra. Sarap siya magluto. Guys, ito ang brown bread. Sarap siya, guys, malambot. Initin ko tapos lagyan ko ng cheese. Paubos na ang aking mayonnaise. Wala yan dito sa grocery.
Naghilamos ako ng malamig guys, yung ice. Ice water. Maganda ang weather. Pakita ko sa inyo. Nawala yung ating araw today. Sisikat na yan mamaya. Ayan, oh, sumikat na pala ulit. <laughs> So si Sunita guys, ginising ko na mag alas 10 na eh. Maaga siyang nagising today kaya hinayaan ko siya. Ay, nakawalis na tayo. Mag-mop ako mamaya pag ano, pagkatapos kong kumain. Ang aga nag-order ni Subash guys ng ano, mineral water. May mga laman pa yung mga bote. Ano ba yan? Ano ba yan?
भिडियोमा चाहिँ नहाल्नु है घरे।
Lipat. Lipat tubig tayo guys. Ano ba yan? Uy, hirap. Kigarni, kigarni. 10 lang na bote. Nilipat na doon yung iba. Aga kasi nila guys nag-deliver. Imbis na dahan-dahanin natin ang paggamit ng mga sobra-sobrang tubig. Mapilitan tayong gamitin lahat. Hindi man pwedeng i-cancel. Kasi kailan pa ulit babalik. <laughs> Tatlo. Dalawa na lang pala yung may laman. Kaya nag-order na si Subash. <coughs> Pati mineral water pala ubos na. Yan. <clears throat> Nakamap na ko guys dalawang beses. Malinis na ang ating sahig. Daso tayo, no?
Morning, guys. <laughs> Ice. Nakaalis niya mga bata. Nakakain na rin ako, guys. Paratha with egg. Ayan. Ice, tsaka malamig na tubig. Sa umaga. Hindi na ako nagsasabon. Mamaya magsabon ako tapos mag-sunscreen. Guys, i-close ko lang ang aking vlog. Ang ating hinapay ay <laughs> hati ngayon dahil parang feeling ko numinipis ang aking buhok, kaka-brush up ba na ponytail. So, gusto ko lang sabihin sa inyo na much, much better na po si Bienan. At sana ma-fully, fully, ano na siya, fully recovered. Ma-full na yung paggaling niya para hindi na mahirap po sa kanya ang pag-uwi. Kasi alam niyo na pag umuwi po siya ng village, eh wala pong mag-aalaga sa kanya doon. Kaya andito po talaga siya nagpapagaling. Pasensya na at na-share ko sa inyo ang <laughs> negative traits niya. <laughs> Bawiin ko nga po. Si Ama, pag ako po ang nagsiserve, pag si Susmita, grateful po yan siya. Nagpapasalamat po siya. Nakikita niyo sa kanyang, ano siya, yung appreciate niya po talaga. Lalo na po pag ako. <laughs> Pag ako po ang nag-aalaga o nagsiserve sa kanya, sobrang appreciate yan niya. Pero kagaya natin, nating mga babae, everyday po, hindi po tayo nasa mood. <laughs> So, yung mood niya minsan talagang ganun, guys. Maano talaga siya. Makikita po sa mukha niya na wala siya sa mood. Eh, alam niyo <laughs> po ang ugali ko, pag ako din po ang wala sa mood, alam din po niya yan. So, balos-balos <laughs> lang niya. Adjust, adjust, adjust siya, adjust ako, adjust si Susmita. So, ang sinasabi ko lang, eh, minsan yung talagang mareklamo tayo, 'di ba? So, what more siya? Siyempre, matanda na ganun. Mas mareklamo, 'di ba? Mas, alam nyo yun, mas walang pasensya sa mga bagay-bagay. Eh kung ako nga, bata pa guys, wala. <laughs> Sobrang mareklamo din ako at sobrang yung iksi ng pasensya ko talagang kung kilala nyo ako guys, ano, wala. <laughs> Dito lang ako sa Nepal natuto ng maraming maraming bagay. Dito lang ako sa Nepal naging, alam nyo yun, Nepal humbled me. My life in Nepal, naging humble ako, natuto ako na humaba ang pasensya, natuto ako makontento, natuto ako magtiis. So, ngayon medyo tanggap ko na, medyo okay na yung, alam nyo yun, okay na yung mindset ko. Kasi, siguro kasi sabi ni Lord, I'll make things better. So, hindi man siya ganun ka Haruhay, hindi man siya ganun ka gandang buhay guys, pero alam nyo na alam nyo yon, okay na siya. At least, yung iniisip ko, at least mabait yung asawa ko, nagtatrabaho naman, nagpo-provide naman, tsaka yun nga, mas marami pang tao na mahirap kaysa sa sitwasyon ko. So, ayun, everyday yun ang tinatry ko siyang i-ano guys sa isip ko. So, ayun. So, thank you all so much sa inyong suporta, sa walang sawang suporta. <laughs> At huwag po kayong magalit kay Ama. Pasensya na po. <laughs> Huwag na i-share ko sa inyo yon. Ayun. So, thank you all. God bless. Bye-bye for now. See you next vlog, guys. Bye.